Heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Headlines.
Ang N B I iniimbestigahan na ang mga fingerprints ni Mayor Guo at ang Chinese national na si Guo Hua Ping.
Rice buffer stock naman ng bansa dapat daw tumagal ng hanggang isang buwan bilang paghahanda sa La Nina ayon ho yan sa ilang kongresista.
Mga porn at scam sites hindi raw ho palulusutin sa free wifi sites ng D I C T.
Ito naman hong nahuling hacker sa ilang government websites na hack din daw ang datos ng sikat na medical aesthetic clinic sa bansa.
Pagtataas naman ng red at yellow alert sa ilang bahagi ho ng bansa, posibleng hindi mangyari ayon sa N G C P. Ang konsumo naman sa kuryente bumababa kasabay ho ng rainy season.
At ten million pesos na pondo naman ho para sa bawat barangay sa ilalim ng Support to Barangay Development Program ng N T F L C A C sa twenty twenty-five ihihirit.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes, mga kabrigada, June twenty-seven, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, iniimbestigahan na ng National Bureau of Investigation ang mga fingerprints ni na suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ito hong Chinese national na si Guo Hua Ping. Maalalang hinihilala na ang pagkakakilanlan ni Guo Hua Ping at ng alkalde ay iisa lamang matapos hong matuklasan sa record ng Board of Investments. Bagaman no-show si Mayor Guo sa pagdinig kahapon sa Senado, kinumpirma ho ni Senadora Risa Hontiveros na nagpadala na sila sa N B I ng request para ho sa biometrics ng dalawang individual. Oras na mapatunayan na iisa lamang ang kanilang pagkakakilanlan, ay lalakas ho ang ebidensya na hindi talaga tunay na Pilipino ang alkalde ng Bamban.
Brigada Balita Nationwide.
Handa akong mag-resign. Yan ho mga kabrigada naging pahayag na binitawan ni Senator Lito Lapid sa naging pagdinig nga ho yan ng Senado dito po sa issue ng POGO. Kasunod ho yan na naging akusasyon sa kanya ng isang hindi raw ho pinangalan ng vlogger na di umano'y sangkot din daw ho siya sa kamakailang na-raid na POGO Hub sa Porac sa Pampanga. Kaugnay ho niyan, nanindigan siyang hindi siya magdadalawang isip na bumaba sa pwesto bilang senador kung lumabas na protektor ho siya o kahit sangkot ho siya rito.
Samantala, iginiit naman ng senador na hindi ho siya papayag na masira raw ang kanyang pangalan at reputasyon ng dahil lang ho rito. Maalalang sa pagdinig, sinabi nga ho ni Porac Mayor Jing Capil na hindi pagmamay-ari ng senador ang sampung ektaryang lupain na tinayuan ng illegal Pogo Hub sa naturang bayan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Ito hong rice buffer stock ng bansa. Dapat daw hong tumagal ng hanggang isang buwan bilang paghahanda sa La Nina, ayon ho yan sa isang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nababahala si Agri Party List Representative Wilbert Lee sa kakulangan ng reserbang bigas na magagamit sa panahon ng La Nina. Ayon kay Lee, dapat itaas ng gobyerno ang buffer stock nito sa bigas na tatagal ng hanggang tatlumpung araw tuwing may kalamidad at emergency. Ang problema, inihayag anya ng National Food Authority na may rice inventory ang bansa na aabot lamang sa loob ng apat na araw. Paliwanag nito, ang sapat na inventaryo ay dapat umabot sa three hundred fifty thousand metric tons para sa national consumption alinsunod sa rules and regulations ng Rice Tariffication Law. Nasa three point three seven million na fifty kilo bags din anya ng palay ang nabili ng N F A na katumbas ng one hundred sixty-eight thousand two hundred sixty-two metric tons. Bagamat kinikilala ng kongresista ang pagsisikap ng N F A na palakasin ang rice inventory sa pamamagitan ng pagbili ng lokal na palay sa mas mataas na presyo. Iginiit nito na panahon na para ma-institutionalize ang mekanismo. Ang isinusulong na House Bill nine zero two zero o ang Cheaper Rice Act ay nagbibigay ng mandato sa gobyerno na magpatupad ng price subsidy program para bilhin ang palay mula sa local farmers sa mas mataas na farm gate price upang masiguro ang kita at mahikayat sila na itaas ang produksyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw ho mga porn at scam sites, sabay hindi raw ho yan palulusutin sa mga free wifi sites ng D I C T. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Department of Information and Communications Technology o D I C T na hindi makakalusot ang mga porn sites, scam sites at ang tinatawag na command and control sites sa mga free wifi sites ng pamahalaan. Ayon kay D I C T Undersecretary Jeffrey Ian Dy, prioridad nilang mapangalagaan ang mga kabataan laban sa illegal websites. Paliwanag ni Dy, karamihan ng mga free wifi sites ng D I C T ay ikinakabit sa mga paaralan kaya kadalasang nakakagamit nito ay mga kabataan. Nabatid na sa ilalim ng Philippine Digital Infrastructure Project o P D I P, magtatayo ng mahigit seven hundred free wifi sites sa bansa. Ang mga free wifi sites na ito ay direktang nakakonekta sa server ng D I C T, kaya madali nilang namomonitor kung nagagamit ito sa iligal na aktibidad.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inamin ho ng Data Security Officer ng Manila Bulletin na si alias Kangkong na nahack niya ang website at system ng Belo Medical Group. Anya, nalikom ho niya ang mga pangalan ng mga kliyente mula twenty fifteen hanggang twenty twenty-three, kabilang na ho ang mga celebrity at iba pang mga personalities. Bukod ho sa listahan ng mga kliyente, nakuha rin ang kanilang mga address, mga edad, contact number, bank account, kaarawan, credit card at bank account numbers at maging mga email address. Samantala, naglabas naman ng pahayag ang Belo Medical Group at sinabing susuporta ho sila sa mga investigasyon sa mga paglabag sa data privacy. Binigyan din ho ng kumpanya na ganap ho silang sumusunod sa mga patakaran sa data privacy at nilalayon ho nilang palakasin ang seguridad at proteksyon ng mga datos ng kanilang mga kliyente.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho, pagtataas sa red at yellow alert sa ilang bahagi ng bansa, posibleng hindi na raw ho mangyari ayon sa N G C P. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Wala na raw inaasahang pagtataas ng Grid Situation Alerts ang National Grid Corporation of the Philippines o N G C P sa nalalabing mga araw ng taon. Ito ay kasabay umano ng pagbaba ng demand sa kuryente ngayong panahon ng tag-ulan. Sa isang press briefing, sinabi ni N G C P spokesperson Cynthia Alabanza na wala silang nakikitang karagdagang alert sa ngayon. Dahil anya umuulan na, hindi na mataas kumonsumo ng kuryente ang mga tao, kabaliktaran sa nangyayari tuwing tag-init. Kung hindi raw magkakaroon ng pagpalya sa maraming planta ngayong taon, dapat ay walang mangyayaring pagtataas ng alert status. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ten million pesos na pondo para ho sa bawat barangay. Sa ilalim ho ito ng Support to Barangay Development Program ng N T F L C A C, inihihirit. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihihirit ngayon ang sampung milyong pisong pondo para sa bawat barangay sa ilalim ng Support to Barangay Development Program ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C sa taong twenty twenty-five.
Ito'y mula sa kasalukuyang two point five billion na pondong inilalaan ng pamahalaan sa B D P. Sa panukalang budget ng B D P para sa taong twenty twenty-five, eight hundred seventy barangays ang inilista ng N T F L C A C para makatanggap ng tig sampung milyong piso para sa farm-to-market roads, school buildings, water and sanitation systems, health stations, rural electrification at iba pang proyekto para sa kabuhayan ng mga residente. Binigyang diin ni N T F L C A C Deputy Executive Director at B D P Action Officer Monico Batle na mahalagang maihatid ang pang-ekonomiyang kaunlaran at pagbibigay ng mga oportunidad at suporta sa mga komunidad na dating pinamumugaran ng mga rebeldeng grupo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pinabulaan na naman ng A F P ang mga kumakalat na larawan sa social media hinggil nga ho sa di umano'y massive shipment ng mga war equipment mula Amerika papunta sa Pilipinas. Paglilinaw ni A F P Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, fake news ho ito. At twenty twenty-two pa nang kumalat ang larawan dahil kuha ho yan noong inihatid ng U S itong two billion U S dollars na security assistance ng Amerika papunta ho sa Ukraine. Pinabulaanan din ng A F P ang muling paglutang ng screenshot ng mensahe mula ho sa isang General David na nagsasabing nakataas daw ho ang red alert status sa hanay ng militar at tumatanggap daw ho sila ng mga kagamitang pandigma. Pinabulaanan din ng A F P ang paglalabas muli ng screenshot ng mensahe mula nga ho mga kabrigada sa naturang General David.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, si Pangulong Marcos bibisita ho sa Antique upang pangunahan ang pamimigay ng ayuda sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng El Nino. Brigada Jeline Sernicola, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Darating ngayong araw ng Hunyo twenty-seven si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa probinsya ng Antique upang pangunahan ang distribusyon ng Presidential Assistance for Farmers, Fisherfolk and Families sa mga apektado ng El Nino. Makakatanggap ang seven thousand seven hundred na mga benepisyaryo ng ten thousand pesos bawat isang rehistradong magsasaka at mangingisda sa pondong mula sa Office of the President at tig limang kilong bigas naman mula sa gobyerno probinsyal. Bukod sa kabuuang one hundred million pesos na matatanggap ng mga benepisyaryo, mamimigay rin ang Department of Agriculture ng farm input sa mga piling benepisyaryo. Ayon kay Gobernadora Rhodora Dodod Cadiao, nakatakda sanang mag-claim ito ng tseke sa Iloilo, ngunit sa huling mga minuto, sinabi ng presidente na siya mismo ang personal na mamimigay ng nasabing ayuda. Kasamang darating ng Pangulo sa Antique, si First Lady Liza Marcos, D S W D Secretary Rex Gatchalian, D I L G Usec Jonathan Tan at mga gobernador mula sa Aklan, Capiz, Guimaras at Iloilo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jiling Kim Francisco Sernicola ng one oh four point five Brigada News of San Antique, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, eh, higit naman daw ho, halos isang daang individual apektado raw ho yan ng sunog dyan sa may Bacolod City. Brigada Generose Larida, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
May kabuang dalawampu't walong pamilya at siyamnapu't siyam na individual ang apektado ng sunog sa Purok Magtiayon, Barangay ten, lungsod ng Bacolod. Batay sa pinakahuling datos ng Department of Social Services and Development, sixteen na bahay ang totally damaged, tatlo ang partially damaged at labing dalawang pamilya ang nananatili pa rin sa multipurpose hall sa barangay. Ayon sa mga apektuhan na nabanggit na sunog, wala nasugatan sa insidente, ngunit para sa kanila ay nangangailangan sila ng tulong dahil wala silang kagamitang maaaring nailigtas. Nananawagan naman si Barangay ten Kapitan Melvin Bravo sa mga maaaring tumulong sa kanila. In the heart of changing lives, ito si Brigada Generous Larida ng one oh three point one Brigada News of Bacolod, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Hindi po nakaligtaan ni Senador Bong Go ang mga taga Santa Rosa sa kanyang pagbisita ho sa Nueva Ecija dahil personal ho niyang pinangunahan ang pamamahagi ng tulong sa dalawang libo ng mga mahihirap ho na residente sa naturang probinsya. Nagbigay ho ng tulong pinansyal ang lokal na pamahalaan sa mga benepisyaryo sa pakipagtulungan ni Senador Go. May dagdag pang tulong ang senador tulad ho ng grocery packs, bitamina, face masks, t-shirts, mga bola at may ilan ding nakatanggap ng bisikleta, relo, sapatos at cellphones. Pinasalamatan naman ng senador ang pamunuan ng Santa Rosa at ang buong probinsya ng Nueva Ecija sa kanilang patuloy na suporta para ho sa mga nangangailangang kababayan.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news mga kabrigada, hinimok po ng D O H ang publiko na magkaroon ng sapat na kamalayan o yung awareness hinggil nga ho yan sa issue ng paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot. Ayon po sa D O H, eh marami ho kasing mga mapaminsala at pangmatagalang epekto ito nga pong illegal drugs sa ating kalusugan at maging sa ating komunidad. Sa pagdiriwang nga po kasi ng International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking, hinikayat ng D O H ang bawat pamilya at komunidad na suportahan at isulong ang substance-free na pamumuhay para ho sa bawat Pilipino. Ang balitang yan ay hatid po sa atin yan ng Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, huling namataan ang isang low pressure area kaninang alas tres ng madaling araw na nasa forty-five kilometers east-northeast ng Zamboanga del Norte. Ngunit ayon sa datos at analysis ng PAGASA, mababa ho ang tsansa na maging bagyo ang nasabing L P A. Kikilos ho yan pa northwestward at maaaring dumaan sa Sulu Sea. Nakapaloob rin ang L P A sa isang intertropical convergence zone. Dahil ho dito mga kabrigada, asahan na makararanas ho ng maulan na panahon ang malaking bahagi ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M, Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.